Magandang hapon mga guys. Uh, welcome to my vlog, Tabak Farmer. Ang inyong uh, kaibigan, kapuso sa farmers. Ayan po. At uh, isang accomplishment na naman po ang ating uh, ginawa ngayon hapon. Ayan po. At ating uh, ipakita sa inyo. Ayan. Ito po yung ating accomplishment ngayong hapon na ating uh, ginawa habang uh, nagpapahinga dito sa ating uh, tambayang farmer. Yan. <laughs> At uh, ito po yung ating uh, kubo-kubuhan na ating uh, pinagkakabalahan ngayon, mga ka-farmer. Ayan po. Kaya po tayo gumawa nito. Uh, pagdating ng gabi po, dito tayo magpa-park ng ating uh, motor. Ayan. Na dalawa. At uh, ayan, uh, natapos na po nating uh, nasahigan. Ang uh, kasunod naman po na ka ating gagawin ay ang upuan. Yan. Lagyan po natin ng upuan dito sa parte na yan. Yan. Naka-channel na po ang ating uh, papakuan, pamakuan. At uh, aking pong uh, pinapasilay sa inyo, uh, mga ka-farmer, <clears throat> ang ating uh, ginagawang rest house. Yan. Tambayan. At aking uh, binabati ang ating mga kaibigan, ating mga tropa, uh, mga vlogger, si Boy Sardinas. Ayan. Boy Sardinas pre, dalawang uh, ulan na po dito ang uh, malalakas. Uh, dalawang araw nang uh, magkasunod na umulan. <laughs> Ayan nga oh. Nasira nga ang aking uh, daanan ng motor. Naanod yung uh, mga graba. At doon no, nadulas pa ako doon. Kaya ako gumawa nito dahil uh, napakahirap ang uh, magpark pag walang uh, magandang daanan. Uh, walang semento. Kaya dito muna pansamantala aking ilalagay ang aking motor. Uh, mga katim taghirap, magandang hapon po sa inyo. Yan. Kay uh, Mami Sharma, yan, Mami. Magandang hapon po. Yan, ito po ang pinagkakabalaan ni Tabak ngayon. Yan. At sa susunod na araw ay tayo na ay magtatanim ng mga halaman. At sinabi naman ni Paring Boy na mag uh, magsabi lang kung uh, magtatanim na sa ating uh, taniman. Ayun. At uh, naka-ready na po ang ating taniman. Uh, medyo matigas pa rin ang lupa. Kaya nag-aantay pa rin tayo ng uh, marami pang ulan. Yan. Shout out uh, Boy Calso. Yan. Boy Calso Vlogger. Yan. At aking uh, binabati naman ng uh, ating mga kaibigan, ating uh, supporters. Uh, walang iba kundi si uh, Mama Rosemary Pangan. Yan sa Nueva Ecija na laging uh, uh, nakasubaybay sa ating uh, mga vlog. At uh, nagsishare ng ating uh, mga uh, vlog, vlog, vlog. <laughs> At uh, isa pa po na ating uh, binabati ang ating uh, isa ring ating uh, taga subaybay sa ating mga vlog. At uh, ngayon ay kanyang kaarawan. Atin pong uh, binabati po si Ma'am uh, Mami uh, Mary Ann Bansefra. Ayan. At magandang hapon po sa inyo. At uh, uh, binabati po namin kayo ng Magandang ah, masayang kaarawan. Happy birthday. Yan. At uh, sana'y marami pang mga birthday niyong darating. Ayun. Woo! Painuman dyan, patagay. Patagay, patagay. At gayon din na aking ah, binabati ang aking ah, mahal na asawa sa Taguig. Yan. At ah, ito nga na aking ah, pinapasilay ang aking ah, ginagawa at pinagkakabalahan dito. Yan. Ang aking ah, mamang. Yan. Ah, kumusta kayo dyan, Mang? Ganon din ng aking mga anak ah, na si Joshua, si Hannah, ah, si Harvey Lawrence, si Jack Lord, si Marde at si Jamaica. Yan. Lalong-lalo na ang aking ah, pinakamamahal na po, si King. Mm. At ang aking ah, manugang na si Joy, ah, napakabait niyan. Aking ah, manugang si Joy. Ingat kayo palagi dyan. Yan. At ah, lagi kayong mag-iingat at ah, malapit na rin ah, uuwi si Papa. Yan. Ah, nagtatag-ulan na at ah, sana ay mm, kahit papano makapagbakasyon pa kayo dito sa ating ah, bahay. Ah. Ito na yung ah, ginawa ko na inyong ah, matatambayan, mga anak. Ah, mahal kong ah, asawa. Yan. At ah, meron kayong ah, mapagpapahingahan. Ah, once again, ah, happy birthday, Ma'am ah, Mami ah, Marian Bansifra. Yan. At ah, happy happy birthday po sa inyo. Gayon din si ah, Mami ah, Rosemary Pangan. Kumusta po kayo dyan sa Nueva Ecija po? Ingat po kayo palagi para makasubaybay kayo sa aking ah, mga vlog. Maraming salamat po. Ang inyong ka-farmer, Tabak.